Narito na ang PTV Balita Ngayon. Nakikipag-ugnayan na ang National Central Bureau sa mga otoridad sa Pilipinas para sa extradition ng naarestong si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. Una nang kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa kustodiya na ng Timor-Leste Police ang dating kongresista. Pasado alas 4 kahapon nang arestuhin si Teves habang naglalaro ng golf sa Timor-Leste. Si Teves ang itinuturing na mastermind sa pamamaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. August 2023 nang ideklara siyang terorista ng Anti-Terrorism Council, habang kasama rin siya sa Red Notice List ng International Criminal Police Organization o Interpol. Samantala, iginiit naman ni Justice Secretary Remulla na ang pagkakaaresto kay Teves ay patunay na makapangyarihan ang pagtutulungan ng international authorities. Malinaw niya o anya ang mensahe na walang sinumang terorista ang makakatalikod sa hustisya na iginigiit ng mga biktima. Samantala, magpupulong ngayong araw ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para plantsahin ang mga gagawing paghahanda sa Semana Santa. Ang pulong na isasagawa sa Campo Crame, Quezon City ay dadaluhan ng mga opisyal mula sa Philippine National Police, AFP, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Una nang sinabi ng PNP na magpapakalat sila ng mahigit 34,000 pulis sa mga pantalan, terminal ng pampublikong sasakyan, pasyalan, malls at simbahan ngayong Holy Week. Layon nitong matiyak na ligtas at mapayapa ang paggunita ng mga Pilipino sa mahal na araw. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.